Aming Ama sa langit, lumalang ng langit at lupa. Madalangin ko po ang mga Pilipino. eighty-five percent ng mga Pilipino po relihiyoso, subalit mapapahamak. Madalangin ko po, Diyos, dalangin po namin na sa Holy Week, sa Biyernes Santo, sa Pasko ng Pagkabuhay, mararanasan po, Ama, ng eighty-five percent ng mga Pilipino ang kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na matitiyak nila na pag sila'y namatay sa langit po, dahilan sa pananampalataya sa aming Panginoong Kristo. Nawa po huwag masayang para sa kanila ang dugo at buhay ni Jesus na itinigis po doon sa Kalbaryo para sa kaligtasan po namin. Kaya po nanaog ang aming Panginoong Kristo, ang iyong bugtong na anak, upang mamatay sa para sa kabayaran ng lahat ng aming mga kasalanan. Wala na po kaming utang. Ang kasal kaligtasan po ay libre. Tatanggapin lamang ng tao, mananampalataya at mabubuhay siya, bagong buhay, at hindi magpapatuloy sa kasalanan. Ang kaligtasan po, O Diyos, ay pinagdusahan ng aming Panginoong Jesus ng kanyang buhay, dugo, pagsasakripisyo. Mahabaging Diyos, aming Ama sa langit, nagpadala ka po ng revival dito sa Pilipinas. Kahabagan mo po, O Diyos, ang eighty-five percent ng mga Pilipinong pupunta sa impyerno. Mga religious but lost. O mahabaging Diyos, sa darating na Biyernes Santo, kikilalanin po ng mga Pilipino ang isa lamang tagapagligtas na nagsabi, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay at walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Salamat po sa maliit na bahagi ng iyong lingkod, Ama. Ano? Ay panalangin po buong Pilipinas at ang buong mundo. Kaawa-awa po, Diyos. Kahabag-habag po mga tao. Kaya po nagpakasakit ang iyong bugtong na anak, naghirap doon sa krus para po magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Maunawaan po nawa nila ang pumubulag ng kaaway, papawiin mo po. Ang aming kaaway na Satanas ayaw maligtas ang tao sapagkat naghahanap siya ng damay. Sapagkat parurusahan mo po siya doon sa impyerno kasama ng kanyang mga kampo. Magpadala ka po ng revival, O Diyos. Panahon po ni George Whitefield, seventeen hundreds, Jeremiah Lanphier, eighteen hundreds, Jonathan Edwards, Dwight L. Moody. Tiba-tiba pa po, O Diyos. Maligtas po nawa, Panginoon, ang mga Pilipino. Magkaroon ng revival, nagsisimula po sa puso ng iyong mga anak sa mga churches. Abutin po namin yung mga kahabag-habag, kawawa na pupunta po sa impyerno. Dalangin po namin, O Diyos, marami pong maligtas po dito. Mga pumapasok po dito, maunawaan po nila ng lubos na sa biyaya kami po ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ay iyong kaloob. Hindi sa aming mga gawa, hindi sa aming mga sarili upang sino man ay magmamagpurmang malaki. Ang kaligtasan po na dulot mo ay libre, walang bayad. Kaawaan mo po, Diyos, mga tao. Maraming maraming salamat po, Diyos. Ang lahat po ng ito ay aking dalangin. Sa tanging pangalan po lamang na nagmahal sa amin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus. Ang aking pong pinakamamahal, pinapahayag po doon sa North America, sa Canada, sa U S A, Pilipinas at sa buong mundo. Ang aming pong Panginoong Hesukristo. Amen.
Sir, good morning po. Hindi na ako po.